To this video mga ka-idol, so gagawa po tayo ng pisowifi box. At magdadagdag tayo ng isang pisowifi dito lang sa lugar namin. Kasi maganda yung kitaan dito. Kahit na madaming pisowifi na dito, maganda pa rin yung kinikita ng isang pisowifi ko. Kaya naisipan ko na magdagdag ako ng isang pisowifi para at least may pang ano tayo sa binabayaran nating internet. Para meron tayong kitain kahit kaunti lang. So, nandito ako ngayon gumagawa, mga ka-idol. Oh. Yan na po, naghahatid po tayo ng plyboard para sa pamtakip ng pisowifi natin mga ka-idol. So tara, samahan niyo ako, gagawa ako ng pisowifi box. Isa lang po ito, isa lang.
So yan mga ka-idol, lalagyan po natin ng pintuan sa likod para kahit konti na ma-secure naman natin yung pisowifi box natin mga idol. So yan, grinder muna tayo kasi nalabas yung mga tornilyo. So yan, lalagay po natin dyan para maganda naman tingnan mga ka-idol. So sige, tara, mag-cleaner muna tayo mga ka-idol. So mga ka-idol, sa panahon ngayon, kailangan na natin mag negosyo. Kahit na bare-bare rin yung kinikita dito sa negosyo natin na pinasok. Pag pinagsama-sama, marami din mga ka-idol. So, inspired ako dito sa mga nakikita ko sa social media na nagagawa dito ng mga pisowifi, ng computer shop, mga ganon. So, sobrang na-inspired ako sa kanila kahit na konti lang yung makikita nila dun. Patuloy pa rin yung pag-operate ng ano nila, ng negosyo nila. So, sana ano tayo dito, lumago yung ano natin.
So ayan mga idols, dito na po yung ano natin, pisowifi box. Tapos na po siya. Paglagay na lang ng sticker natin yan mga idol, saka yung parts sa loob. Ito. Simpleng design lang ito mga idol. Pero mabenta to.